Ako pa. Yung umaga ko na ganun mo.
Yan. Mga auntie ko. Yung nanay at tatay ng dalawa.
Ayun.
Ay, yan sa kanan. Ano, ano may sinyal ulit yun? Sa kanan. Doon sa may kawayan.
Ayun, yung tatay at nanay ng dalawang yun. Oh.
Ano doon wala sa kawayan?
Hmm.
Layo eh.
Umaga, ang dami dyan eh.
Mabulog.
Hmm.
Ano?
Sa mga tumatawag doon, bulugaw. Ano yung bulugaw ba?
Hmm.
Malaki.
Hmm. Alam ko, baluga.
Ah, bulugaw. Kaya na, ano yung bulugaw ba?
Yan yung mga dilaw na, kumakain ng ulo yan. Ano yung nada?
Yan. May kawayan doon, may kawayan doon.
Yan naman, sir. Ano sir, yung cabling yun, yung nagsasolo sa taas. Nakita niyo yun?
Ah.
Yan yung cabling solo sa taas.
Hmm.
Ito sir, ito, sa kanan ha.
Ah.
Doon nadali yung helicopter. Nung sinutin yung Apocalypse Now.
Ah.
Sumabog yung helicopter na yun. Ang lakas pala ng kuryente nun, yung solo-solo yun. Taas.
Yung ibabaw.
Ay, ibabaw.
Wala, ano yun eh. Wala.
Alintik, sabog yung helicopter.
Yo.
Doon yata dumada.
Hindi nakita yung gawa ng pag.
Ayun na yung mga goat.
Ah.
Masyadong iisang piraso.
Isa oh.
Doon yata dumadaan yung kuryente, power eh.
Daming ano.
Yan ang mga kapatid ni Monchi. <laughs>
Ano, National Power.
Hindi. Saan power?
Kala mo isla yun. Ang ganda.
Sabi ko Laguna T V Santos.
Yung mga Koreano.
Ano, susundin pa kayo ng motor dyan?
Landi ng isang kambing.
<laughs> Opo, Diana Severe.
Hoy. Nana zombie.
<laughs> Severe.
Oh, ito na naman.
Ano
Hmm.
ano
Hmm.
Ay, patag na. Uy, ito lang.
Because of you, I'm not
May tao pala nakatira dito.
Yung Amerikano kanina nahahatak, niyakap.
Type ka.
Umalis, umalis naman sa tabi ko.
Hmm.
Ikaw?
Ako lang, oh.
Ano yun, wala ka.
Yung pagbaba ko na ano yung, na ano sa bakal tong ano ko eh. Ito, pusang galan naramdaman.
Ay, sa tubo.
Ay na, na ano ano kung may napunit eh.
Ayaw pa umuwi ni Reyna.
Tama napunit nga.
Mama.
Ito yung nangyari doon sa falls.
Bakit may gumagano?
Hmm.
Hmm.
Punit.
Ewan ko nga, dami.
Patrick. Kwenta. Madaling masira to.
May aso.
Favorite. Pinasan?
Hindi ba? Hindi daw sabi ni Haben.
Yung tito.
Ay, parang may bibig.
<laughs> nag, nag, nagkuhaan pa sabay.
Nagkukuha kayo dalawa. Wala na. Tapos na.
Ito, pwede lumublob eh.
Hmm?
Oo, may naglalangoy.
Andun na oh.
Eh, <laughs> naglalangoy.
Yan na.
Dito pala pwede mag-swimming eh. <laughs>
Ano na? Yak, tingnan mo.
Ito si Manong ko kapag nagsasalita hindi maintindihan. Ngungu!
Ching, ching, ching.
Oh, check.
Yung pa yung sa mo.
Ito ka lang. Oo, ang saya-saya na Manila.
Ano?
Lumublob pala ito.
Uy.
Tayo.
Uy, ano to? Putang ina.
Ito.
Binabawi ko. Binabawi ko. <laughs> Uy, oh.
Mm.
Ang daming tutuba. <laughs> Tutubi!
Ah, tatabi.
Solay, tutubi. Ang daming tutubi. Lumilipad. Ngayon.
Ano ba ito mauban?
Ayun.
Sasabi mo?
Hmm.
Hindi ito sasama?
Hmm.
Oh.
Oh.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ay, oh. Kala ko. Mag, magkatabi ba yung C R ng lalaki sa babae?
Hmm.
Tapos may C R na gano'n.
Oh.
Pwede kong iabot sa'yo.
Ay, ayun pala yun.
Sabay na, sabay na kayo ni Monching?
Konektado na naman.
Mag-ano lang yun,
Ah.
ano, hindi mo kapit.
Oo.
Puputok-putok.
Bay. Manti. Pare apa nga ba? Ay, kasi pala.